Ang backlog po natin, one hundred forty-five thousand pataas. Kaya yung twenty-two na paggawa ng D P W H, hindi po talaga yan katanggap-tanggap. Lahat po tayo nagulat nung nalaman natin na twenty-two lang ang classroom na ginawa ng D P W H ngayong taon.
Ilan na po ang nagawang classroom ng D P W H?
Totoo ba ito? Out of one thousand seven hundred twenty-two pa lang po ang, ang completed.
Ilagay na lang po natin yung responsibilidad ng paggawa ng classroom sa mga grupo at tao na kaya talagang gawin ito sa madaliang ta- panahon at sa tamang presyo. Ang panawagan po namin sa Classroom Acceleration Program Bill ay uh, ibigay ito sa mga L G U at natutuwa po kami na sa araw pong ito, sinang-ayunan tayo ng Presidente. And we're hoping po na dahil po nag-agree na po tayo dito, isi-certify po niya na urgent ang Classroom Acceleration Program para sabay-sabay po tayong gagawa ng mga classroom para sa ating mga kabataan.